Mga karising, bali ito yung ating may ano, yung ating may baliling ano. Ayan o. Bali, try natin gamutin ano. Ayan o. Bali ano yan, bali 1 week na mahigit na ganyan. Bali anak ng mga karising ano, ng ating Santana Clacker ano, ng ating second overall champion ng ano, ng DR 2020. Ayan. Tapos ito naman isa mga karising natin, no. Ayan o. Ayan. Ayan yung isa. Bali ito naman ano, yung Taiwan natin. Anak ng Grizzle, no. So may baliling din siya, ginagamot din natin siya, no. So try natin siyang gamutin mga karising ano.
One eternity later.
Guys, yan yung isang ating ano, yung ating isang nabaliling. Bali dalawa yan diga. Ito na yung ating anak ng ating ano, second overall champion ng North 2021. So bali nakabaliling siya, bali ngayon 90% na recover na siya, no. Pero hindi ko sinasama doon sa ating mga warrior kasi plano ko ibalik sa tatay, sa ano, sa tatay niya. Yung ating napaklak na Santa Ana Cagayan. So nasa taas na mga karising yung isa, yung isang kasi diga dalawa yan. Bali sa video natin mga karising dalawa yan. So yung isa recover na yung barako. Ito hindi ko pa binabalik doon kasi ano to. Plano kong i-breed sa tatay niya. Kaya dito muna siya sa baba. Naging maamo siya ng mga karising kasi ang ginawa ko sa kanya, noong mga time na hindi umiikot ang ulo niya, sinusubukan ko siya. So ayan, naging parang ano siya, maamo na sa atin. Bali na siya mga karising, balihin na no. So punta natin mga karising isa nating ano, nabaliling sa taas din yung kasabay niya dati. Recover na din yung mga karising.
Nasa flyer na siya. Kanina maga, lumipad siya ng isang oras mahigit. Tara, tingnan natin. Bali, blue bar din siya, no? Ito mga ka-racing yung ating isang nabaliling, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Bali, kapatid yan sa ama nung ano, nung ating nag-champion ng FR, ano, yung si White Flight. Ayan, oh. So, recover na siya, no? Kung makikita niyo, ayos na siya. Plano ko mga ka-racing, laro siya ngayong summer. Kasi nakakumring lang naman siya. So, summer natin. Bali, ang magulang niya mga ka-racing si, ano, si Grisel, yung ating Taiwan na multiple pulling winner. Kaso, na-disgrasya siya sa Ruplay. Hindi ko alam kung bakit siya na hindi nakauwi. So, ayan. Bali, ang magulang niya mga ka-racing, si Grisel, no? Tapos ito yung tatay niya. Ayan. Bali, yung tatay din natin yung White Flight. Yung ating nag-champion ng FR last December, no? So, kamukha niya yung tatay niya sa mata. Ano, kung makita niyo mga ka-racing, pares na pares sa mata ng tatay niya, ano. So, plano ko si White Flight, ibabalik din sa tatay niya para i-inbreed natin. Tapos, ng blue bar na to, yan, yung hen na yan. Kasi bata pa yan. Bale, line niya ni Idol ng ano, ni Laing daw. Bale, aboy yung clacker ang line niya mga ka-racing, no? So, plano ko ibalik siya sa tatay niya. Bale, ito yung tatay niya mga ka-racing, oh. Ayan. Ayan, napakakinis. Bale, diyan ko siya ibabalik. Siguro sa mga ano, mga by December. O ano. Basta this year, ibabalik ko siya dyan sa tatay niya. Ayan, oh. Bali, ano mga ka-racing yan, naka 3K banded ng ano, 2020. Nakancel kasi yung time na yun. Kaya sa kabutihang loob ni Idol Boy, inano sa atin yan. Pinagkatiwala, ano. Bali, ang asawa ngayon yan si White Flight, yung ating multiple pulling winner na Taiwan. So, may itlog sila ngayon. Siguro yung isa niyan kay Idol Boy. Yung isang YB nila, ayan o. Meron silang inakay ng itlog. So, yung isa sa atin, isa kay Idol Boy, no. Plano ko singsingan ng South. Kuha tayo ng South Ring. Subukan natin kung may speed kasi itong isang ito, nilaro ni Idol Boy na gano'n din yan, pulling winner din. Meron sila ngayon anak, inakay ng isa pa lang, white flight, no? So, ayun o, nasa labas, white flight na blue bar. Ayun, nasa dulo. Ayan. Bali, mga ka-racing, ano yan, pang ano natin, pang north na club ring yan.
Tapos ito naman yung ating YB ni Tropa. Ni Sir, sino yun? Si Sir Vince ba yun? Ayan. Bali yung nabili sa atin yan. Ayan o. Bali nakakalabring din. Siguro by 24 ng February, kukunin niya dito sa atin yan. Kasi malaki na oh. Tapos ito yung isa yung ating kapatid niya. Ayan o. Ayan. Tapos yung ating bihag mga karising na umuwi dito na dito. Ito, hindi na umalis. Ayan. Pinapakawalan ko, bumabalik pa rin dito. Wala kasi siyang singsing. Tapos wala man nagkiklaim. Bali ano siya, white. Tapos itong Santa Ana natin, may itlog na ulit. Ayan o. Ayan mga karising. Tapos ito si White Flight, may itlog din ito. Yun, yung ating nag-champion ng pan race. Bali hindi natin siya nireby ano. Kasi plano kong ano siya, paramihin. Kasi first time natin nag-champion. Tapos yung ating, ito, yung ating napauwi ng ano, Tuguegarao, yan, may itlog na din. Tapos yung ating foundation ng Taiwan, may itlog din mga karising ito. Yung ating foundation ng Taiwan, may itlog din siya. Ang kapares niya mga karising, ayan o. Lahi ng Idol Boy ni Bertong Covid, yung complete lock niya ng South. So, diyan natin binangga ano. So, singsingin natin mga karising ng pang South, pang ano, pang North. Bali, late na tayo, late breed na no. Tapos ito mga karising, may nakay dalawa. Lahi ito ng Idol Boy. So, ano yung ginit bird kay Utol, kay John Mark. Shoutout pala kay John Mark, no. Hindi na siya na dito sa atin. Bali, may dalawa siyang inakay ngayon. Bali, ang kapares ng mga karising ngayon, ano, yung anak ng ating Santana. Nanggaling kay Idol Boy din. So, hindi ko alam kung ito kakalabring ko o ano. Pero itong babaeng ito, ano ito, nasa more than 1 year and a half na. So, yung asawa lang niya bata. Kasi yung asawa niya siguro mga 7 months o 8 months pa lang. So, subukan natin ano, i-club ring. Kasi meron pa tayo ditong 5 club ring. Baka magandang ilipad sa atin. Laro natin ng north. Bali, ang kapares ng mga karising ngayon, yun. Yung checkered na may puting ulo. Bali, anak, yun ang unang clutch ni Santa Ana.
Tapos ang mga anak ba ni Santana, nalipad na dalawa, nandyan. Yung isa nga nabaliling, no? Na-recover natin. Ito anak din Santana to. Nakalaban din niya mga karising. Bali meron tayong anak ni Santana ng apat. Tapos siguro by bago mag-December ay ano yan. Dadalhin natin sa Cavite kasi ibibreed ni Idol Boy sa nanay ng Santana. Ni 5 times Santana, no? Kasi mga karising, yung ano ni Santana, nanay niya, 5 times Santana Clacker na. Tapos si Santana, ayan Santana. Ay wala. Ay, ito si Santana, oh, ayan oh. Yung ating Santana second overall champion, ayan. So ibabalik siya sa ano, sa nanay niyang 5 times Santana Clacker. Tapos yung anak Santana Clacker, second overall champion. So ayun na mga karising, ano. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, ano, pa-subscribe na lang, ano. Bali, nag-update na tayo ng ating mga warrior. Tapos siguro mga karising, bago mag ano, first week ng March, siguro may race na ulit tayo, summer race, no. Meron tayo mga karising ngayon summer. Ito maganda mga karising, gusto gusto ko itong ibon na ito paramihin. Ganda kasi ng ano, itsura. Maganda ng pagka ano siya, kalapati. Yung blue bar na to. I-breed ko yung ano niya, anak niya sa kanya. Napakakinis mga karising na pagka blue bar niya. Tapos ano, ganda ng mata niya, ano. Bale, lahi ng ano, Abuyo Clacker, no. So itong anak niya, oh, maganda rin mga karising. Ito naman yung ayos ng anak niya, yung blue bar, oh. Ganda ng pagka ano, mata. Ayan, dito sa Santana, oh. Bali, medyo lugong pa si Santana, no? Lugong pa yung liig niya. Ayan, anak niya. So, ayan yung Santana Clacker natin. So, shoutout pala kay Idol Boy, ano. Ingat lagi Idol Boy sa ano, kapag tutos ng mga ibon ng ano, club ng DFL. So, ayun lang mga karising, in ano, ingat tayo lahat and happy flying. See you next video.